Ang digmaan sa lungsod ng Maynila, ang digmaang nagbago ng lahat. Sa Maynila, isang labanan ang nagbago ng kasaysayan ng Pilipinas at ng mundo. Ito ang kwento ng labanan sa lungsod ng Maynila noong Mayo 1, 1898. Noong 1898, ang Estados Unidos at Espanya ay nasa bingit ng digmaan. Ang Pilipinas, isang kolonya ng Espanya, ay naging sentro ng isang mahalagang labanan. Commodore George Dewey, sa utos ng Estados Unidos, ay naglayag patungong Pilipinas mula sa Hong Kong. Sa kabilang panig, si Admiral Patricio Montojo ng Espanya ay naghahanda para sa isang hindi maiiwasang sagupaan. Sa madaling araw ng Mayo 1, 1898, ang hukbong dagat ng Estados Unidos ay pumasok sa lungsod ng Maynila. Ang battle cry nila, "Remember the Maine." Ang labanan ay maigsi pero mapangwasak. Ang mga modernong barko ng Estados Unidos ay madaling nilupig ang lumang hukbong dagat ng Espanya. Ang mga barko ng Espanya tulad ng Marquis del Duero, Isla de Luzon, at Don Juan de Austria ay nalubog o nasira. Sa loob lamang ng ilang oras, nagwagi ang Estados Unidos. Ito ang unang mahalagang labanan ng digmaang Espanyol-Amerikano. Ang tagumpay na ito ay nagbigay daan sa pagbabalik ni Emilio Aguinaldo sa Pilipinas noong Mayo 19, 1898, upang muling pamunuan ang himagsikan laban sa mga Espanyol. Maraming Pilipino ang sumuporta kay Aguinaldo, kabilang ang mga dating sundalo ng Espanya. Sa katapusan ng Hunyo 1898, halos buong Luzon, maliban sa Maynila at Cavite, ay nasa kamay na ng mga rebolusyonario. Ngunit ang tagumpay ng mga Pilipino ay maikli lamang. Sa kasunduan sa Paris, ibinenta ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos sa halagang $20 million. Ito ang naging simula ng digmaang Pilipino-Amerikano, isang madugo at mahabang pakikibaka para sa tunay na kalayaan ng Pilipinas. Ang labanan sa lungsod ng Maynila ay hindi lamang nagbago ng takbo ng isang digmaan. Ito ay nagbago ng kasaysayan ng isang bansa at ng mundo. Ito ang digmaang nagbago ng lahat. Ang nakaraan ay humubog sa ating kasalukuyan. Ano ang iyong natutunan mula dito? Please comment below. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang kasaysayan ng Pilipinas, maging sa buong mundo.